Ari ako na. Ito man. Sa.
Nablan.
Ito man mo rin man ko tawa.
Tay, damo ko unang dakan tay.
Ito buraw
Damo kayo dakan.
Ito buraw ka sa bali pinito ko buraw.
Pila ra man taga ko, pila ra ka mo.
48.
Dito oh, nagkapuray lagi.
50 gad. Nagad ang
Ay, ulo.
Hindi magkilaw. Ay, sinugbong. Kilaw pa din.
Bay, mo Tay, sakit naman yaman ugma ni.
Suga pa na din.
Oh.
Kaya na jud. Kay gasok pa na mukaon na sa ugat.
Tay.
Ano nang sa
Ako pinay sa wala lagi mo sa
lagi.
Na.
Kaya pa ni DR kung palit guti.
Gulpi yung pulutan nito guys.
Di lang gi isno sa mo sa to. Kana makita siguro na para mo labo.
Hindi po na matingas tambugan oh.
Na, tinga na.
Tinga. Hindi po na tambugan.
Oo, kuha na kay ang ilo simbadahan pino. Kanada, arak na daw.
Okay.
Siya man sa kay nakakuan lang. Nakabaksir. Unsa bay naka-vlog ka niyan didi matrending ka. Ba,
Hindi ba naka-brief lang ani.
Nakabre kuan lang.
Huwag natin itong patagalin. Ano to, sinundalo na kinilaw to.
Oo, kay mo na nga mo gabi.
Wala tong gata.
Oo, ayuha.
Yan. Unahin muna natin yung mga Ingredients, mga sangkap.
Sangkap.
Mo nang kinilaw sa
Sibuyas. Yan, ito natin to.
Sa nayap ni man namaw yana. Puro mo na siya.
Pampulutan lang to.
Mga
Kasi yung may gata, yung kana yan, yung dong kan isda.
Yan. Yan.
Yung mga simple guys.
Sahog na. Dali.
Ito yung kinilaw guys. Ito yung Suka.
Lagyan natin suka.
Uy. Mura magtarik eh.
Oh, ano naman yung ginahik.
Oh.
Ya, pag tumbuhan gani oh.
Iba't ibang klase ng isda ang huli nila. Ito, yung mga maliliit na isda, hindi nila na nakuha, hindi nila natinga.
Linoy. Electric nagtagay. Yan man.
Mga kano ito guys, alas 8 ng gabi na dito sa amin.
Ay andam ko.
Dito.